Ano nga ba ang kaibahan ng robbery sa theft? Ipapaliwanag yan ng aming resident lawyer na si Attorney JJ Atienza sa Bisig ng Batas.
May mga nagtatanong po sa amin kung ano daw po ba ang kaibahan ng robbery sa theft. May mga ilan po kasi na nagtataka kung bakit magkaiba sila ng kaparusahan, gayong pareho lang namang pagnanakaw ang krimeng sangkot dito. Si Waldo ay isang security guard sa isang building sa Quezon City. Isang gabi nakita niyang binubugbog ng janitor na si Darwin ang isang lalaking napadaan lamang sa tapat ng building. Inawat ni Waldo ang pambubugbog sa naturang lalaki. Subalit laking gulat niya pagkatapos niyang awatin ang gulo at nadala ang biktima sa kalapit na barangay hall, napansin ni Waldo na wala na ang kanyang kalibre 38 na baril. Napag-alaman niya na ito pala ay kinuha sa kanya ng janitor na si Darwin. Depensa ni Darwin na nahablot lamang daw niya nang di sinasadya ang baril ni Waldo, pero itinapon daw niya ito agad nang mapansin niyang nahablot pala niya ito. Kinasuhan ni Waldo si Darwin sa salang robbery, subalit nagdesisyon ng korte na ang kaso daw ay theft lamang. Pilit ipinaglalaban ni Waldo na ito ay robbery kung kaya't dapat daw na mas malala ang kaparusahang haharapin ni Darwin. Ano nga ba ang pagkakaiba ng robbery at theft gayong parehong pagnanakaw naman ang sangkot dito? Sa isang halos kaparehong kaso po sa Korte Suprema, sinabi pong ang krimen daw ay theft at hindi robbery. Upang maging robbery ang kaso, dapat ay mapatunayan ang mga sumusunod. Ang pagkuha ng isang bagay ay may kaantabay na karahasan. Ang bagay na ito ay hindi niya pag-aari. Ikatlo, ang pagkuha nito ay may kaantabay na intensyong kumita o pagkakitaan ito. Kapag theft naman po, kailangan maipakita na una may pagkuha ng isang bagay, ang bagay na ito ay pag-aari ng iba, at ikatlo, ang pagkuha ay may pagnanais na pagkakitaan ito ng di nalalaman ng may-ari, at ang pagkuha ng bagay na ito ay walang kaakibat na pananakit o karahasan. Sa ganitong diskusyon po, lumalabas na ang pagkakaiba ng theft sa robbery ay kung may karahasan na involved sa pagnanakaw. Kapag may karahasan o pananakit, ito ay robbery. Sa kaso po ni Waldo at Darwin, maaari lamang hatulan sa salang theft si Darwin dahil wala naman pong mga indikasyon na sinaktan ni Darwin si Waldo upang kunin at pagkakitaan ang naturang baril. Kung kayo po ay may mga katanungan legal, wag po kayo mag-atubiling magpadala sa amin ng email sa ptv4newscenter@gmail.com. Ako po si Attorney JJ Jimeno Atienza, ang inyong bisig ng batas.